To avoid breakdown ng kotse sa kalsada, pwede nyo nang unahan yung mga problema. Ito, idea lang to, no? Like for example, auxiliary fan motor. Kung front wheel drive yung kotse ninyo, ideally, kung more on city driving yung inyong sasakyan, 80,000 kilometers, palitan nyo na. Pero kung more on highway driving naman yan, goods yan hanggang 100,000 kilometers. Then, yung mga belt ng inyong kotse, ano, ideally 80,000 kilometers, early nyo na, palitan nyo na yan. At yung luma, iitabi nyo lang as your spare. At ganun din yung ating spark plug, kung iridium yan, yan na may nauuso ngayon. Kung more on city driving yung kotse ninyo, 80,000 kilometers, palitan nyo na. At kung more on city highway driving, okay naman hanggang 100,000 kilometers. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, bigay naman daw ako ng konting idea, no, kung ano daw ba yung mga pwedeng palitan as early as possible para ma-avoid yung breakdown sa kalsada, no? Siguro yung para hindi masira yung kanyang sasakyan o biglaan na lang mamatay, no, o magkaroon ng problema at hindi na nila maiuwi o maitakbo pa. So yun nga, isa sa mga pwede nating palitan dyan sa mga front wheel drive na kotse is yung ating auxiliary fan motor. Yung auxiliary fan motor natin, ideally ano, 80,000 kilometers or 100,000 kilometers, palitan nyo na para ma-avoid ninyo yung experience ng overheat. Isa yan sa mga main reason ano kung bakit nag-o-overheat yung ating sasakyan. At yung ating coolant, actually lahat ng liquid, no, ideally 40,000 kilometers or 2 years, kailangan nating palitan yan. Like yung transmission oil, coolant, brake fluid, no, kung ano pa man yung ano, gear oil, palitan natin lahat yan para siguradong laging bago yung nagpo-flow na liquid sa ating engine. Like for example, yung coolant, para ma-avoid natin yung rust sa ating radiator at sa ating water pump. Hindi tayo magbe-breakdown, ano. At yon sa ating braking system, maganda rin naman talaga na laging bago o maganda yung condition ng brake fluid natin. Syempre, preno yan. Mahalaga yan mga paps, no? At yun nga, yung mga belt. So ang suggestion ko dyan, kung more on city driving yung inyong sasakyan, 80,000 kilometers, good option na yon na palitan. Ang idea dito, yung ayos pa na belt, itabi nyo lang as your spare. So sabihin na natin, kahit saan ka masiraan, may gamit ka or may mekanikong malapit, dahil meron ka ng spare, palitan mo na. Okay? So ganun lang yung idea. Actually, ganun din naman yung mga parts na pinapalitan ninyo at sa tingin nyo okay pa, pwede nyo itabi yan sa inyong compartment para may mga spare kayo, para kung sakali man mag-breakdown, eh palitan nyo na, no? At yun nga, yun, spark plug. Ang iridium spark plug kasi na nagiging common na ngayon is kaya niyan hanggang 100,000 kilometers. Pero around 80,000 kilometers, i-replace nyo na yan. At yun, yung ating mga filter, okay? Yan, yung air filter, kada change oil, or pwedeng dalawang change oil bago magpalit ng filter. Nasa sa inyo kung ano yung gusto nyong interval, depende rin sa kondisyon ng filter. Pero not more than 20,000 kilometers, palitan nyo na, no? At yun, yung pag-change oil syempre ng ating engine, sobrang halaga niyan. Hindi magbe-breakdown basta-basta ang makina kung well-maintained ang kanyang pag-change oil, ano? So kung mineral yan, 5,000 or around 3 months, palitan natin. Kung fully synthetic, 6 months or 10,000 kilometers. Kung semi, around 7 to 8,000 kilometers or 4 to 5 months, palitan nyo na ang inyong oil. At syempre kasama rin yung filter, no? Para maganda lagi yung kondisyon ng ating oil, ano? At yun nga, yung ating transmission, 40,000 kilometers. Pag automatic yan, may filter yan. Sama nyo na sa pagpapalit yan, ano? At yun, yung mga support natin. Yung support usually, it will last more than 100,000 kilometers. Ano yan? Pero kung sakaling may isang sira, palitan nyo na. Okay? Kumbaga, sa isang set yan lagi. At ganoon din sa ating sa mga shock, no? Pag may nasirang shock, laging pares tayo, mga paps, no? Usually, ang shock, depende kung gaano ka-loaded lagi sa sasakyan ninyo, depende kung saan kayo dumadaan. Pero, mga around 80,000 kilometers, yung iba nagpapalit na ng shock, ano? Pwedeng nauuna yung sa may unahan, pwedeng nauuna yung sa likod, depende kung gaano ka-loaded. At ang advice ko dyan, kung magpapalit kayo niyan, kung nagpalit kayo ng shock, sabay nyo na yung shock mounting. Check nyo na rin yung mga lower arm, mga ball joint, no? Palitan nyo na kung sakali mang may problema na, no? So, ganun naman yung idea. Tapos yun, yung filter, ito, isa sa mga, ano rin, yung filter, yung fuel filter. So, yung iba, around 80,000 kilometers, yung iba nga, mas early pa, pinapalitan na nila yan. At yung battery, nako, mga paps, no? Kung sakali man, pag natapos ang warranty, paghandaan nyo na o maghanda na kayo ng pera na pambili dyan. Para kung sakali mang anytime mag-breakdown yung battery ninyo, palitan nyo na. Or kung sakali man, kung maibebenta nyo yung battery ba, tapos na yung warranty, mga 3 years, o 2 years yung warranty, 2 years yung warranty. Pag mga 3 taon na yung battery ninyo, palitan nyo na. Basta maibebenta nyo na maganda yung lumang battery, okay yun. Para at least siguradong kada start ninyo, goods na goods ang inyong sasakyan, ano. So yun lang naman mga paps, no, yung mga idea, no, kung ano yung mga pwedeng palitan sa inyong sasakyan. Marami pa yan.
So, pwedeng ipalinis ninyo, pwedeng pa-check, pwedeng i-replace, no? As much as possible, unahan sana natin yung problema. Tandaan natin, mas mahal ang towing. Okay, mahal ang towing ng sasakyan. At minsan, pag mali pa yung pagkakatowing ng sasakyan natin, posibleng may problema pang maa-accumulate. So much better na inuunahan natin yung problema. Ako personally mga paps, no, sabihin na natin, time to time, ini-evaluate ko yung kotse ko, tinitignan ko kung ano yung mga posibleng maging problema, kung may nararamdaman akong kakaiba, ini-evaluate ko, normal ba o hindi. So sana ganyan kayo pag nagkokotse, no? Pag may naramdaman kayong konti, check ninyo, bakit kaya, 'di ba? So ngayon, pag sakali naman na okay lang, normal, okay 'yon. Pero kung may nararamdaman kayong kakaiba, mas okay na ipa-check, i-early nyo na. Tandaan ninyo, mahal magpa-towing ng sasakyan. At ang problema dito, pag na-towing kayo, syempre, nasira, may papagawa pa kayo. O, at minsan, itong problema minsan, pag ginawa sa kalsada ang sasakyan, minsan enough lang yun para maiuwi mo. Hindi talaga niya perfectly na magagawa. Kasi syempre, nagmamadali, minsan gabi ginagawa, nasa kalsada, walang proper na tools, kaya napapabilis, no? Or minsan hindi ganun kaperpekto yung pagkakagawa ng sasakyan natin. So, mas better unahan natin. Ang maganda dyan, check ninyo yung owner's manual. Actually, nasa owner's manual yan. Yung mga nabanggit ko, no? At kung sakali man, i-check ninyo yung inyong owner's manual, magbasa tayo para kung sakali man, no, unahan na natin yung problema. Kahit outside kasa tayo mga paps, no, kahit hindi na tayo sa kasa, mas maganda sinusunod pa rin natin yung practice ng kasa para siguradong sigurado na okay na okay yung ating sasakyan. Yun nga, sabi ko nga kanina, mahal magpa-towing at pag inaayos sa kalsada ang sasakyan, minsan hindi perpekto ang pagkakagawa. So sadly, baka mas malaki pa yung gastusin mo kung masisiraan ka sa kalsada. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards dito. Sana nakatulong ako sa inyo. Good luck sa pagkokotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.